Ay, pastilan, nalapok na akong tiil. Perting lapuka gining dala na pag ako'y mamiyor ah. Siminto ni tanan. Sa kay mas maayo og dili na lang kumusulod ron sa eskwelahan. Alanganin naman pud kayo ron eskwela. Nya, municipal meet man ron, way tarong klase. Kaya nga mo ma'am, sigurado ko to aron dito sa munisipyo. Nagtanaw ron dito sa mga estudyante nga nag-apil-apil anang mga padula ba. Nya kung muskwela ko karon, ay sigurado magtabi ra mi ron dito kay wa may maestra. Uy, si Dudong Pawix man na oh. <laughs> Karon, na ako'y nahunahunaan. Ako ning danihon si Dudong Pawix nga dili nami manulod sa eskwelahan. Time sa, purag naa may nausab ka Dudong Pawix. Ay, bagong alot. Mura mo grade 1 section 11. Akong tawagon be. Dudong Pawix!
Oy, Maria, nangunsa man ka diha? Tara na, malita ba?
Ay, time sa Dudong Pawix! Dali, dali, dali! Pabuta ko, pabuta ko! Dudong Pawix!
Oh, unsa man?
Kanang kuan ba? Ako storya si mo. Di na lang ta mga to sa eskwelahan.
Sa di mga agto na.
Mao gihapon paminaw ha. Mao gihapon mo ato taron sa eskwelahan, walay tarong klase kay si Ma'am Toro sa munisipyo. Municipal meet ba ron no?
Bis Bernes na karon.
Gani munisip. Bernis gani no. Way tarong klase basta Bernis. Uy,
Tila na nimo dili na nako ma-perfect ang akong attendance ani.
Perfect attendance nga absinot man gani kay kang dako, perfect attendance ba. Di na ta manulod kay. Ato tong atuon si Biti ug si Lucio pa man turong kalakaw.
Ah, grabe po na.
Di tanyo manulod kay. Magdula ta ninyo ba nakoy nahunahunaan niya dula.
Unsa man po na nadula?
Basta tara, tuon sa nato sila.
Oy, Maria, Dudong Pawik, sulat ako!
Uy, <laughs> Dudong Pawix, damay lagi ni Ron.
Biti Maria oh.
Ali na Biti!
Pagdali diha.
Ala naya paglihok.
Moto na mo sa eskwelahan?
Oy, sa mga tug eskwelahan, dili na tama nulod.
Maria. Ikaw na lang istorya anak be kay kapoy na si paliwanag oy.
Bite. Dili na tama nulod sa eskwelahan kay wa man gyapoy tarong rong klase. Uban na lang mo sa kuha kay magdula tanyo para mas malingaw pa ta.
Ah, ani atong tirada oh. Atong huwaton si Lucio dito sa Manggahan.
Lucio. Oh, nya tapos nya sa man, game ka. Bilis naman bitaw ro.
Sige,
Sige, sige, tara, tara, tara.
Maria,
Unsa man?
kung ano man siguro si Lucio sa eskwelahan, sayo man siguro siya.
Ikaw no, bitaw parehas ra mo duha.
Kanina ka naghulat diri ba?
Wala parong kalakaw si Lucio. Kay ikaw Dudong Pawix, kung ikaw mo iperte ka absinot ka to, perminti to late. Perminti to late dito matong eskwelahan. Grabe tong langayan na tong na.
Grabe, Istorya oy.
Sigurado ko.
Na ano ba si Lucio wala pa.
Ah, <laughs> Lucio, dali, dali. <laughs> Karon kay na si Lucio. Kompleto na ta. Taos na. Sa eskwela.
Lucio. Damay jud karon ba? Damay jud kas kabuang ni Maria.
Lucio. Ayo na paghandom nga muskwela, Bernice na ron. Wala na ipanahon muskwela, Bernice na. Katingala.
Galgal kayo no, galgal kayo.
Unsa man ita, Maria?
Kuan kanang ako na planuhan nga dili na ta manulod sa eskwelahan.
Nali sa plano kani.
Magdula ta ninyo.
Iistorya din na nimo.
Luksong tinik, luksong tinik. Oo. Kaubanay ta ninyo. Kaubanay, anong humpiang bayayang ba? Kung kinsa to'y kaparehas, mo to'y kauban. Oh, <laughs> sige, sige. <laughs> Gwapo ni, gani, gani, gani. Oh, humpiang bayayang makulob mahayang.
Okay,
Kauban mi ha.
Dugay ka. Sige na, magsugod na ta. Daghan pa niyong style oy.
Gaya sa nimo ambak oy.
Daghan pagpapurma-purma ba?
Ready na ka, Deputy?
Ready na.
Go! Darno!
Okay kayo kay level 1 pa man. O sige na.
Superman!
Dagwang Maria oh, murag. Ah, style na po ng style niyo.
Sorry, sorry, sorry. Yambak na! Wala! Pangat ko mong dura ka mo, di lagi mo kabalos ron. Wait, wait. Go! Oh! Captain Barbell! Ay, yamat rabiti level 3 na prati namang taasa.
Kambak ka ta na, Maria.
Naabot lang, ato lang testingan. Ato lang gamitan sa tong superpower.
Sige, sige.
Sige, sige, sige.
Ay, sir.
Style mo.
Eh, larga.
Surrender! Go! Go, Bete, go, Bete! Go, yeah!
Grabe Lucio, level 3 na to ba? Taas-taas na gyud. Grabe ni mga bayhana mga ambak po. Uy,
Ah, dili pa man kay taas Dudong Pawiks. Karon kay level 4, tagbaw jud na sila ron. Sige na.
Patay, Biti. Sigurado jud ko, matouch na gyud ta ani ron.
Gani, Maria, taas naman
Kay level 4 na nya tan-awag ang mga kuya mo parting tag-asa.
Sao na to na ron?
Inani na lang atong buhaton. Pag matouch ganit ani ron, magpatik-atik din ta mo inom og tubig.
Ay, sige, sige.
Nya tapos dili na ta mo balik para di ka balos ba unsa man. <laughs> Sige. Sige, sige, sige. O sila, game na game.
Ganina raman mi Maria. Sa mga taon mo pagdali mo kay hawi kayo oh.
Pagdali na mo ba?
Ambak lang. Raman mo kuan oy.
Ah, grabe ya, excited po ninyo eh. Ay mo pagbuot ba, relax lang kay kami man ang mga ambak.
Gani, nagulat pud mo.
Inana dyan ang mga kahimtang sa mga dili kabalos. Time sa wait lang, ato sang concentrate. Okay. Sige, sige. Okay.
Pagdali mo diha ambak.
Kiat ra ning dagway ni Maria oh. Oh.
Hello. Ay, dapat man si Bete, dapat man si Bete.
Oh,
Dapat si Bete, ang ko ba sige. Tarong nga, tarong nga. Tarong nga. Oh. Bete, tarong nga, Bete, tubsa ko, go. Sige. One, hunat, hunat. Hunat!
<laughs> Okay, kami na, kami na.
Tamsa, tamsa na good. Pag ginawa sa pud ming Bete, na unsa pud baya mo oy.
Gani.
Kanang kailangan na mo og water. Mainom sa mig water kay para naami mga lakas ba.
Water lang gyapon ay na diha, plaster na diri dali na, Lucio. Lina, lina.
Hulat sa ba kani si Dudong Pawik so excited ra kayo. Mainom sa mig tubig ba? Tara Bete, mainom sa mig tubig. Balik ra mi dayon.
Oo. Anong gidala man ninyo yung bag?
Pastila ni bili na ninyo inyong bag, mo inom ra man kamog tubig.
Unsa ibilin? Dili ko na ibilin no, lami kay liksudan akong balundo. Kaunon pa lang nimo. Tara Bete, bala mo diro. Balik ra mi ha.
Perte jud kini bayhana oh, kaunon si mong balon si mong mata. Ato lang paabuton, Lucio, dali.
Maria, kay pagasan ta ka. Di ako na pagsunod ha.
Di uhaw mo ko atong dulaa oy. Gali inom na inom. Pagdali pod. Na, okay na. Karon Biti, human naman tag inom, di na ta mamalik dito. Musibat na ta, dili ta agi. Dili ta agi. Sige, sige. Magsigarong mga mata atong duha. Eh, magsige matong pahulat sa tuwa niya. Wala na Biti ug Maria nga nibalik pa. Tara, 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 tara.
A few moments later.
Matay, Lucio na. Ganina ra man ta nagpaabot diri, hapit naman isa ka oras, murag dili naman siguro to sila mobalik.
Gani no. Pero paminaw ko dili na jud to mobalik, Dudong Pawiks ba?
Murag naisahan na pud ta ato ba.
Oy, Dudong Pawis! Lucio! Ali mong duha na kung man mo dira. Dali mo ko ni bayawa sa bukid. Oh,
Hoy, tanawa, Lucio, tuara gyud sila. Oh, isahan jud ta ba. Wa jud klaro ni si Maria gyud. Tara, tara, sabay lang ta sila, Lucio. <laughs> Maruko jud kay ning bayhana ba.